Diba?
Dikit mo to. Dikit sa may puno.
Sabi, no? Lakas din pala.
Ano meron dyan?
Yung marker yan, oh. Yun siya, oh. Diba? Lakas mo. Dahil dyan, oh. Yan sa mga marker na yan, oh. May slash.
Oh, may islas.
Going down. Yan, oh.
Dalawa na. Dalawang islas yan.
Ano? Meron pa to.
Oh.
Yan.
Ito. Oh, original niya. Ito. Lagi ng laser. At saka ito.
So, F. Ano ba to? Ito, bantayan natin to. Bantay. Ibig sabihin, puno.
Ah.
F to eh. Yan, bantayan natin to. Kaya may ganyan yan. To.
Ah.
F means 3. Yan o. Tapos, ito yung bantayan natin. Ibig sabihin, itong deposit nasa baba ng ano, ng nyog.
Deposit. Niyog.
So, ito, remarker din to. Remarker.
Ah.
Nag-remark yung ano. Tapos, nakapagtaka. Yung marker niya, hindi to basta-basta ano lang ha. Yung ginawa lang tao-tao lang. Talagang pinag-aralan talaga siya. Pinag-aralan na maigi. So, ano to? Alignment niya going down, then item. No? Yan, no? So, yung mga ka-TH natin, medyo mangmang pa sa ano, no, reading. Mga iba, sabi daw nila, kapag ganito daw is bago pa lang daw yung puno. Although, ilan taon na to? Mga sabihin natin 60 years, no? Pa.
Kaya.
Kaya 60 years. Siyempre, kaya nga remarker ng Hapon, binalikan. So, sa 60 years na yon lumipas, nagawa ng Hapon yung mga marker, yung mga remarking. Nandiyan sa taas, mga ganyan, slash. Eh, laser kasi ang ginamit dito, ayan, no? Tsaka F siya, oh, bantayan natin. Letter F. Parang kanji ba? Yan, no? Kanji sign, pero ito yung item. Nandito sa tapat na to. Ayan, no? F. Yan. Diba? Yan, no? F yan, eh.
F.
F.
Oh, kasi kapag nasa HTM, nakakita ka ng HTM na F, tapos may ganyan, ibig sabihin, nasa puno ang item.
Item.
Ito, nandito rin naman sa surface, nasa puno naman ng marker, ang marking. So, ibig sabihin, pakita mo dito. Ayan. Oh. Yan, tutukan mo. Yan. Oh, ibig sabihin ito yan. Deposit under, nandito sa orientation na to. Oh, so, yan. Meron din sa taas doon. Hindi ko lang makita, hindi ko na maituro. Ayan, oh, may slash din, oh. So, hindi basta-basta yan, ano, kung remarker talaga siya, remarker.
I-video pa rin mo.
No, remarker talaga siya. Tsaka ito rin, oh. Ito.
Oo.
Yung tatlong yan, hindi yan hak-hak, ha. Ano yan? Marker din yan, ayan, oh. Remarker din yan. Tatlo lang yan, ha. Oh, remarker. Yan, tatlong yan. Yan, para sa akin, dito yan target niya, no. Tama yung ano. Dito sa, ano to. Yan. Ang orientation kasi niyan, kung titignan ko, kompasin ko lang, para makita natin yung face clock position nito. Alam ko nasa east to eh. Tingnan ko lang to. Kung saan to naka-mapping. Kaya natin yan eh, kung saan naka, ano yan eh. Yan, so, kung kompasin natin, gamit tayo ng electronics compass, cellphone compass. Ayan. So, ayan, tama. Nasa east siya. Nasa 90 degree east. Oh, 90 degree, ibig sabihin, nasa east ng 90 degree yon. Sakto yung terrain. Yung terrain, naka 90 degree din. Ayan, no? Di ba? Ang terrain niya naka 90 degree ba? Ganyan lang, oh, hindi 45.
Oo.
90 degree. So, papasok sa east ng 90 degree. Tama yung ano, orientation niya. Yung layout, alignment ba? Alignment na nasa 90 degree.
Oo.
So, ito yon. Babanggain niya yung puno ng nyog. Yan yung remarker niya ng mga Japanese. Kaya ang item natin nandito lang sa surrounding. So, tama talaga. No? Tama yung basa ba? Tama rin yung mapping. Kaya, oh, walang mali sa mapping eh.
Tama ka.
Kaya, tama siya eh. Sige na. Okay na yan.
Bukain pa.